Kapag ka ito nakalagay natin, nakapaharap yan sa may tubo natin. Ganyan siya. Alis tong nasa ilalim. Kagandahan niyan, nakapatong kasi to. Ayan, i-welding pa natin dito sa magkabilaan. Dito, tapos dito sa kabila. Tapos, kapit pa yung bawat gilid na ito. Yan ang kagandahan niya. So, yan yung paraan natin para pag maglalagay ka ng channel bar, matibay. Magandang araw mga kamasta. So, punta tayo Villaverde nga. Punta tayo sa bahay ng kapatid ko. May pinadala tayong tao doon para makatulong. Kasi problema nila yung oh, init, ang init, ang init. Yun, yung dati namin bahay. Ayun, oh. Ayun. Ama! <laughs> Ah. Ayan, nandito pala si Levi. Kararating nila. Dudot.
Naman tayo?
Wen.
Kaya?
Ayan si ate ko.
Hey, ingay. Tamoy ka boy.
Ano yung nga nagyulog at tinay?
Ayan, no. So ito yung holder ng camera natin. Dito na tayo. Ayan kapatid ko. <laughs> Ayan yung panganay namin. So ito yung mumunting lote namin. Kung saan si ate ko yung nagpapabahay. Kasi yung dating bahay na doon. Hindi, si Levi tsaka si Adrian. Samahan natin sila. Papa. Ayan si Papa. So ito na nga, pahaba. Na-layout natin ngayon. So ayan, medyo mainit mga kamasta, no. Pero punta tayo dito para tulungan natin sila. Sila Papa. Kasi sila lang gumagawa dito. Ayan. So yung naging poste na ito, ito na. Mga tubo. So yung tubo na yan, yan ay magiging column natin. Tapos interlocking na lang yung mangyayari dito sa loob. So simple lang to. Bahay lang ni ate yan. <laughs> Nagdala ako ng sombrero ko. Ayan. Suot natin. Pakabit natin yung tolda para hindi mainit. Eh magdudugtong tayo. Sige, sige. So, ang gagawin natin dito, kasi nga na-late ni ate sinabi na ganun pala yung plano na itong bahay na to. Kasi streamline lang siya. Kaya makikita nyo may tansi yan. Ayun, hanggang doon. Ngayon, hindi pumasok yung height na itong mga to. Kasi nagtopping kami ng mataas. Mga apat ata na hollow block o tatlo. Ayan. So sila na naggabor dito sa Ilocano. <laughs> Nag-backfill ano. Sa ngayon, ang gagawin muna natin, dudugtungan muna natin itong mga tubo na to. Pero mamaya maglalagay na tayo kaagad ng channel bar doon sa part na yon at saka dito. Para isusunod natin kaagad yan. Puro channel bar yan. So yung gamit namin dito na G.i pipe mga kamasta, 1 1/2 na schedule 40 mga kamasta, no. Ngayon, ang diskarte niyan para makadugtong tayo, pakuha ko ng angle bar. So didos to na 3/16. Ngayon, ang ginawa kasi ni Papa dito, ayan, dinugtong niya lang ng diretso. So ipapakat ko ulit yan. Hindi siya po pwede kayo makikita nyo tabingi. Kasi nga mali yung paraan niya. Ngayon, ang paraan kasi niyan para diretso yung dugtong mga kamasta. Kasi ito, maasintahan naman yung bawat gilid na ito. Itatago rin natin yan, channel, yung angle bar na yan. So yan yung magiging guide natin. Mas magiging matibay pa kasi nga ipitin natin ng dalawang angle bar. Yan.
So naiwan namin yung cut-off machine kasi sabi ni Papa, kompleto sila gamit dito, kulang pala. <laughs>
Maya.
Ayan. So yan ang gagawin natin. Ayan yung ginagawa ni Dren ngayon. So papalagyan natin ng angle bar. Spot muna, Adrian. Ayan. So lalagyan natin yan ng angle bar. Magkabilaan yan. Doon naman sa kabila yung isa. Tapos ayun, puputulin natin. At ganyan din gagawin natin. Ayan si Papa, ginawa niya yan eh. Na maluktot. <laughs> Tingnan nyo, baluktot no. <laughs> Ang gagawin muna natin. Oops, sumabit ya. So, ang gagawin muna natin mga kamasta. Ayan, unahin muna natin lagay yung tubo. Pwede rin naman nasabay na yan yung angle bar na yan. Pero para bago tayo mag full weld, lagay muna natin yan. Yung kabila niya, kumbaga spot lang yan, tapos bago natin itakip yung isa. Kasi kailangan nating ispatan yung dito sa may pinaka part o kaya pinakaawang niya. Baliktad, baliktad. So, yung gagamitin natin dito mga kamasta para sa trusses niya ay channel bar na D3 mga kamasta. So ito nasa 1/4 yung kapal nito. So ito yung tinatawag na heavy duty. So pwede rin kayong gumamit ng tubular na kung saan 2x4. So mas magaan lamang yon. So ito naman, sakto lang naman to kasi D3 lang naman siya. Ngayon, ang gagawin natin dyan, dudugtungan natin yung ibang part kasi bitin. Ngayon, meron naman kasing asinta to, kaya okay lang naman yon. Mag-stiffener na lang tayo sa may pinakataas niya o kaya naman mag-lintel beam na lang tayo. So, yung lintel beam, lalagyan natin sa pinakagitna niya. Ayan, no? So, nandito na yung mga channel bar natin. So, tinansiyan na namin yan. Kinuha na natin yung pinakasukat niya. So, dito na yung dinudugtungan namin. Ayan na siya. Kaya kung makikita nyo, no, sobrang baba talaga yung naiabang. So, okay sana kung dumiretso na yan. Ngayon, para maging matibay pa rin, gamitan lang natin ng ganyang pamamaraan. So, ito na yung elevation niya. Ayan na yung tansi niya. So, halos yung sinukat ko dyan, medyo talagang kinuha namin yung mababa. Kasi ito pala, ang gusto ni ate, mataas. So, yun, nasa 345 cm. So, mula dun sa may flooring niya. So, napakalaki. Kasi ang standard naman natin mga kamasta, halos nasa 310 up to 320 lang. Ngayon, ayun, yung baba nun, o kaya height niya, 280 na. So, halos nasa 45 cm na talaga yung binaba natin, no? So tara, merienda muna tayo.
Ayan o. Merienda muna yung tropa. So ito mamaya malalagyan na namin ng channel bar agad to. Ayan o. Andito yung lolo namin. Ayan o.
Ay,
<laughs> Ayan yung lolo ko. Ang tawag sa kanya, 4x4. Ay!
<laughs>
<laughs> Ayan, tawag sa kanya 4x4. Kilalang kilala dito sa amin yan, 4x4.
Ni Kwa
Ayan, si bayaw ko.
Arce, ay Marcial.
Ayan.
Ay kwa Butaw.
Magkakat na kami ng channel bar mga kamasta, no? So paano nga ba yung posisyon ng channel bar natin na to? So mamaya ipapakita natin yung paglalagay natin yan dun sa may tubo. Kapag katubo yung gagamitin nyo mga kamasta, ito yung pinaka the best na paraan niya. So kinakat muna namin yung bandang baba, parehas yan, dito tsaka dun sa kabila. Yun. Tapos yung bandang taas, hindi na natin kakatingin yan. Ngayon, bago natin isasalpak kasi to, ilagay muna natin yung buhos natin. So bubuhusan muna natin yan, yung tubo na yan, para sigurado na may laman sa loob. So yan yung isa sa mga magpapatibay pa dyan. So dapat yan yung halo nyo, yung basang-basa, para may pasok natin doon. So bago natin lalagay yung channel bar, syempre importante mauna muna yung buhos natin. So nabuhusan na namin lahat. Ayan, yan na yung pinakahuli. So ngayon, naka-ready na tong channel bar natin. So yung channel bar natin mga kamasta, yun, oh. Pinakat ko yung ilalim, tapos yung nasa taas hindi na. So ganun din sa kabila. Ayun. So yan yung gagamitin natin ngayon. Tatapal na natin to ngayon. So ilagyan na natin siya dito. So ipapatong natin yan para sakto. At papakita natin yung pwesto niya sa taas. So, salpak na natin.
Ay?
Yan, so taas na. Ingat-ingat lang. Okay. So yan, nakapatong na yan mga kamasta. So ipakita natin.
Matunta.
Ayan. So pinesto muna natin. Mamaya papakita natin. Tapusin muna natin tong isa. At bago ko ipakita na maigi para kita nyo mga kamasta na. So, naikabit na namin yung isa. Ayos na. Ito naman, kabit natin tong pangalawa. Stop na natin yung pangatlo para yun ang susunod. Kaya pa naman ng oras. Ayan, so ito muna yung susunod natin. Bago to. Mahuli na yun nandun sa kabila. So ito yung nandito, medyo nakaharap na dito. Yung dalawang yan. Tapos ito naman nakatalikod. So ginagamitan siya ng eskwala mga kamasta, no? So ganyan yung ginawa natin doon sa kabila. Para sigurado. Although pwede mo naman siyang tabingihin, pero sa ngayon, dapat kailangan eskwalado na kaagad. Para yung tayo niya, eskwalado, eskwalado. So sa ngayon mga kamasta, papakita na natin kung ano yung ginawa natin dyan. Ayan o. So i-zoom natin para makita. No. So nakakapit yan, halos lahat ng paligid niyan. Tapos nakapaibabaw ba siya? So tingnan natin. Dito sa baba. Ito pinapakat natin to. Yan. Pinapakat natin to, tong part na to, tapos aalisin to. Ngayon yung nasa ibabaw hindi na yan maalis. Kasi ang konsepto niyan, kapag ka ito ilalagay natin, nakapaharap yan sa may tubo natin. Ganyan siya. So kaya siya maalis tong nasa ilalim. Ngayon, kagandahan niyan, nakapatong kasi to. Ayan, yung nasa ibabaw, nakapatong na siya. Tapos, i-welding pa natin dito sa magkabilaan. Dito, tapos dito sa kabila. Tapos, nakakapit pa yung bawat gilid na ito. Yan ang kagandahan niya. So, yan yung paraan natin para pag maglalagay ka ng channel bar, matibay. Kasi kung nakapatong lang siya na ganyan, tapos lalagyan mo ulit ng angle bar dito sa ilalim niya, tapos sa ibabaw niya. So, parang kulang. Pwede rin naman sana dito, pwede rin naman. Pero yun nga lang, wala na siya sa linya kasi ang kinukuha natin dito, yung sukat ng poste natin. Kasi kung dito rin naman, pwede kayo maglagay ng angle bar dito, angle bar din doon. So pwede pwede naman. Maraming paraan. Pero ang kagandahan niyan, nakasabay na kasi siya sa linya. Yan, yung linya niya. Diba? So isalpak na rin namin yung nasa gitna. Then okay na. Bukas na lang ulit. Ayan.
Ayan. Ayan, sarap magmerenda pagka ganito, ha?
It's prime.
Okay. So, bukas, tutuloy na nila to. Gawin na natin. Lagay na natin yung ibang channel bar niya. Tapos diretso lagay na natin yung C-foilings. Ayan, okay. Ano, si Amma, oh. Di ba?
Ay, dati ay antukos ko dyan.
Ah, oh, Amma, sige. <laughs>
Ang ano kaya nakita ni Joan nga kursunada na tapay.
Oh. Yeah.
Ngam ako nagsutil
Pagka sinabi mong gwapo, wen, gwapo.
Wen.
<laughs> Nati sawmill nga eh. Puro.
Sumsumay.
Ay, sumsumay. <laughs> Ayan. So, binaba na natin yung mga H-frame. Pero magdadagdag pa to. Okay. So, kita-kita na lang tayo sa susunod, mga kamasta. So, ayan. Kita-kita na lang tayo bukas ulit, mga kamasta. Ayan, no?
Yung mga welding machine nila.
Ingat po ang lahat. God bless everyone. Bye.